Maganda itong ginagawa nila. Kumbaga, nakikipag kumpetensya. Itong Marcos administration, gustong kumpetensyahin ang Duterte administration na napakalayo.
Mm.
Napakalayo ng agwat.
Di, tsaka meron naman nagawa si Marcos.
<laughs>
Grabe naman kayo.
Uy!
Ano nagawa?
Mag-abang ng shabu sa dagat. <laughs>
Ah, oh, kasi tatlong beses na yun, ha?
Oo.
Yung shabu na palutang-lutang sa dagat, for your information, tatlong beses na yun.
Naku po.
Ah, tatlong beses na?
Oh, ano to, nagkataon lang ba na doon nagkabentahan sa dagat? O ano to? Nire-recycle lang? Itatapon muna dito, tapos kukunin, itapon muna sa kabila. Kami nagtatanong lang kasi nakakapagtaka naman na puro sa dagat. Puro sa dagat nahuhuli, tapos wala namang nasasabat sa dagat, ha? Nakukuha yung droga sa dagat. Pero wala namang nahuhuli na may dala. Wala nahuhuli na drug lord.
Oo.
Wala nahuhuli na pusher.
Mm.
So ano to? Naglolokohan ba tayo? Ang importante sa atin, ha? Ang importante, may nahuhuling droga, nahuhuli yung gumagawa o nagpapakalat ng droga. Kasi kung ganyan karami, ha? Kung ganyan karaming droga ang napupulot, eh paano na yung nakakalusot, di ba?
Mm.
So dapat ang masugpo mo yung gumagawa niyan, yung nagpapakalat niyan, hindi yung droga. Kasi kung yung droga lang ang kukunin mo, eh makakapag-produce at makakapag-produce pa rin yung mga nagdadala niyan ng droga na baka mas marami pa dyan. At ito ang pamantayan natin, partner. Ha? Huwag kang magyayabang na marami kang nakukuha ng mga droga kung yung nasa laylayan ng taong bayan, nasa laylayan ng Pilipinas, nagrereklamo dahil talamak ang bentahan ng droga sa kanilang mga eskinita, sa kanilang mga komunidad.
Hmm.
So hindi yan accomplishment dahil kahit may nahuhuli kayo, meron pa ring gumagalaw o meron pa ring kumakalat na mga droga sa kakalsadahan, sa komunidad.
Tama.
So, pwede natin ipagyabang yan eh. Kung halimbawa ganyan karaming huli, kung nararamdaman ng taong bayan yung peacefulness ng lugar.
'Yun.
Pero the fact na mayroon pa rin nagtitinda at nakikita natin na talamak pa rin ang droga, this is not going to be an achievement, especially hindi naman nahuli yung talagang gumagawa or nagdala nito.
Tsaka yung kung talamak yung mga ngumingiwi sa kalsada, yung mga lubog na lubog yung mukha, 'di ba, yung pwede mo ng sawsawan ng suka.
Oo.
Ay naku, eh, talagang hindi pa yan ano, hindi pa tayo okey.
Yes. Oo.
Ngayon ito opinyon ko lang mga partner, hindi kaya ano, medyo mahirap kasi 'to, eh.
Oo.
<chuckles> Hindi kaya ano, hindi kaya
Sige, bitawan mo.
Binili niya yan.
Hindi.
Tapos, ang siste, dinala lang sa dagat.
Ay, may kasagutan ako dyan.
Yeah, sagutin mo, Jay.
Mamaya. Sige, tapusin mo yan.
Para ano, para hindi halatang, alam mo na.
Yun nga ang sinasabi ko kanina. Yung pagka, pupwede rin na ganito pupwede rin na ito yung mga kumpiskadong droga dati na, kumbaga expired na, hindi na natin magagamit yan eh.
Di ba? Oo, yan. Wala na yan.
Droga na natin yan. Itapon natin sa dagat, tapos pagkatapon natin dito, kunin natin, itapon natin dun sa kabila.
Oo.
Kasi totoo naman na meron talagang mga nakukumpiskan dagat, droga. Eh yung sa ano nga eh, sa Alitagtag, di natin alam kung saan napunta yon.
Oo. Wala na tayong balita.
Oo. Ang tanong, may naparusahan ba doon?
Wala.
Wala, di ba? So anong sense na pagkakahuli mo ng droga kung di mo naman nahuhuli yung gumawa?
Kaya pala chine-check niya no, kung ito ba yung ano?
Oh. Good item ba to?
Oo, ito, oh, okay na yan, itapon niya na yan.
Oh. Oh.
Tsaka yung tarpaulin, hindi ko talaga mawari bakit may tarpaulin kaagad.
Eh, alam na eh. Alam na eh.
<laughs> Oh, eto na, eto na, eto na.
Ay, may sasabihin to, gumagano na eh. Oh, oh, bitawan mo na.
Na yun nga yung napanaginipan
<laughs> Oh,
Ay, yun na.
ko eh.
sige. Bitawan mo na.
Kaya nga yung napanaginipan ko na kung bakit nila biglang sinarado ang kaso doon sa Alitagtag, Batangas.
<laughs> Oh. Oo. Bakit?
Nako, ano yan?
Bakit? Mm.
Nanaginip ako na may isa sa mga bataan ni Marcos Jr. na nag-set up dyan sa mga karagatan. Na kaya nila pinapalutang yan.
Oh, alam na this. Oo.
Tsaka yung sa Alitagtag, Batangas, set up din yun.
Mm. Oo.
Panaginip to ah.
Oo, set up din talaga.
Set up din yun.
Yun, set up talaga yun. Hindi naman tayo nagsabi nun.
Oh, kung matatandaan nyo, may ginawa pa silang isang paraan noon nung panahon ng Alitagtag, Batangas.
Oo.
Yung big, kung tawagin nila ay big drug haul in the history of the Philippines.
Oo. Oo. Oo.
Meron doon na idinaan daw sa bangka.
Oo. Yes,
So yung ginawa nila noon na parang hindi ano to ah, parang hindi papasa sa masa. Kasi bangka eh.
Mm.
Tapos to, ano, ganyang kabigat na shabu.
Oo. Oo.
So hindi papaniwalaan. So bigla nilang inatras yun.
Mm.
Hindi nila pinush yung balitang yun.
Oo.
Ang nangyari, na nasa kote, sa checkpoint, ang pinakamalala pa nun, bago makapunta doon sa mismong checkpoint, may tatlong checkpoint ka pang dadaanan. So bakit nakalagpas sa tatlong checkpoint bago pumunta doon sa pinaka tinatawag na maluwag, yung parang maluwang lang na checkpoint,
Ayan. Sa pangatlo. Oo. Oo.
Mm.
parang hindi siya mahigpit masyado.
Mm.
Doon pa talaga nahuli. So kaya nga sinasabi ko, yung sa panaginip ko nga na yung mga yan ay inilatag lamang para magkaroon lang ng pangsona.
Mm. Yan.
Pangsona para may masabi sa SONA na nababawasan na ang krimen sa bansang Pilipinas.
Oo. Mm.
Ang pinakatanong dito, paano mo mababawasan ang krimen sa Pilipinas? Unang-una, yung mga drug lord at umamin na drug lord, eh pinalaya mo nga, na ngayon ay isa ng mayor,
<laughs>
Yes, oo.
Mm.
at yung isa pa na pinaka-queen ng ano, 'di ba, si Saba Queen,
<laughs>
Mm.
eh pinalaya mo din, halos lahat ng mga drug lord pinapalaya mo ngayon.
Mm.
Tapos sasabihin mo, ano, mababa krimen sa Pilipinas, bumaba ang droga sa Pilipinas. Paano bababa droga kung yung gumagawa ng droga hindi mo inuhuli?
Tsaka ito
Pinapalaya mo pa.
Mm.
pa, partner, hindi lang yang mga yan ang pinalaya niya. Kumbaga, hindi natin alam yung akusasyon sa kanya, hindi niya pa nasasagot hanggang ngayon.
Yun pa.
Mm.
'Di ba?
Na kung addict ba siya o hindi.
Oo, tama. Hanggang ngayon, hindi pa natin alam, eh, puro lang siya sa ano, palusot. Bakit ko gagawin yan?
Nak ng teteng mo.
Para saan? Gumaganon pa, di ba?
Kaya nga eh. Kaya nga dyan, ano, pareng RJ, alam nyo, baka maunahan pa ni Remulla yan.
<chuckles> Na ano?
Maunahan ni Remulla?
Oo.
Na?
Baka mawala na si Remulla sa mundo, hindi pa nakapag-hair follicle test yan. <laughs> Si Marcos Jr.
<laughs> Wag gano'n, wag gano'n, wag gano'n. Easy, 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 easy.
<laughs>
Alam nyo, eto lang napapansin ko. Sa tuwing malapit na ang SONA, maraming nahuhuling isda.
Uy.
Oo.
Mm.
Eh, kung nag-aabol sila, partner. Eh, ano nga naman iuulat natin kung wala naman tayo nagagawa?
Kaya nga.
So, ano yun lang natin, yung droga. Tapos ito, iyayabang niya to eh. Iyayabang niya ito kasi sa 3 taon daw na panunungkulan ni Bongbong Marcos Jr., mas marami pa siyang nasabat na droga doon sa buong 6 na taon na panunungkulan ni President Duterte.
No.
Oo. Yun, iyayabang nila yan. Abangan mo. Abangan mo sa SONA.
Mm.
100% yaan po, yaan ay sasabihin niya. Pero ang problema nga dito, marami kayong nasabat na droga, meron ba kayong nahuli na gumagawa?
Yo.
Meron ba kayong nalaman nyo ba kung saan nanggagaling yan? Kumbaga, yung ano ba to, yung umaagos na tubig, bukal, yung pinanggagalingan, yung bukal na pinanggagalingan ng shabu na yan, natuntun nyo ba?
False.
Hindi. Oh, eto, noong panahon ni Pangulong Duterte, konti ang nahuhuli dahil takot yung mga tao eh. Takot yung mga drogista na magtinda, takot gumawa, at ang ginawa nila doon, yung mga laboratorio, sinara lahat.
Mm. Yun.
Oo. Kaya, wala nahuhuli. Kasi takot yung mga tao. Eh ngayon, sa tingin nyo, kaya ako magtatanong, takot ba ang mga drogista ngayon? Hindi. Paano matatakot? Ayan nga, sa kalsada, nagbebenta na parang candy.
Mm.
Oh.
Wala na.
Nag-aabutan na lang yan.
Oh.
Tsaka, ang ano doon, Master Judea, paring RJ, ang malala pa dyan, hindi naman paramihan to ng mahuling droga eh.
Ah. Yes.
Paramihan to ng mahuhuling nagdodroga.
Yan.
Tsaka, gumagawa ng droga. Yun dapat.
Oo.
Ang tutukan ng gobyerno at ang tutukan ng PNP, syempre. Eh kaso, ang tinututukan ng PNP ngayon, lalong-lalo na yung PNP chief nila, eh kung hindi yung mga vlogger, eh etong pagpapaliit <laughs> ng tiyan.
Pagpapalit na. Tiyan. <laughs>
So yan kasi matagal na kasi nga yan eh.
Mm.
Matagal na rin panukala sa PNP yan. Kaya nga sabi ko nga, dapat ang unang tinutukan nito ni Torre ay yung droga at yung mga kapulisan na nadadawit sa droga at sa mga smuggling?
Mm. Mm.
Hindi yan ano, tama yung sinabi mo, partner. Hindi yan paramihan, hindi yan palakihan ng mga makukuhan droga.
Mm.
Ito, makukumpara mo ba yung ginawa ni Pangulong Duterte dati na maraming naging ano, maraming nabago?
Mm.
Maraming nagbago? Ayun ang pinakamahalaga diyan, maraming na-rehab, maraming tumino.
Mm.
Eh, may mga kakilala nga tayo dyan na sabi nga, eh, buti nga nag-Duterte. Adik yun ha, partners.
Mm.
Sabi niya eh, buti nga nag-Duterte bro eh. Kasi kung hindi nag-Duterte, baka hanggang ngayon adik pa rin ako.
Mm. Di ba?
Sabi ko, hindi ka galit. Hindi ako galit.
Mm.
Kasi kung hindi dahil kay Duterte, hindi ako nagbago. Hindi ako tumaba ngayon.
Mm.
<laughs> Ganon, ganon dapat.
Yes, di ba?
Ganon, eh, walang kwenta yung mga nahuhuli yung droga kung wala namang nahuhuling ano, drug lord.
Mm. Yan.
O wala kayong napapagbago, o wala kayong yung mga tao na nag-a-addict ay hindi nyo pa rin maalis dyan sa pag-a-addict. Yun ang mahalaga.
Yes.
Dapat maalis nyo dyan. Hindi yung pahuli-huli kayo ng ano, photo ops talaga kayo lahat.
Mm. Eto, ganito yan. Mas maganda sana kung marami silang nahuhuli, pero yung kabuhayan, yung kaligtasan ng sambayanang Pilipino at ng mga komunidad ay nasa ayos.
Yeah.
Kumbaga ligtas na nakakapaglakad sa madaling araw, sa gabi, at walang nangyayaring krimen. Kasi lahat naman ng nangyayaring krimen sa karamihan, 90% na nangyayaring krimen sa buong mundo ay dahil yan sa droga eh. Kasi hindi ka naman makakagawa ng kademonyohan kung nasa normal state of mind. If you're in good state of mind, hindi ka magkakagawa ng kademonyohan mga bagay-bagay.
Tama.
Pero dahil nakakagawa ka niyan, ibig sabihin, may talagang espiritu na pumasok sa utak mo na hindi maintindihan, kaya nagagawa mo yung bagay niyan.
Mm.
Pero ganito maganda itong ginagawa nila. Kumbaga, nakikipag kompetensya. Itong Marcos administration, gustong kompetensyahin ang Duterte administration na napakalayo.
Mm.
Napakalayo ng agwat. Kumbaga, langit lupa ang agwat eh. Kasi yung Duterte, sinasabi nga ni Claire Castro, no, eh, kwento ko lang mabilis bago tayo lumipat. Sabi ni Claire Castro, alalahanin ni VP Sara Duterte na yung kanyang tatay ay nag-photo op din sa droga dati noong siya ay presidente sa Cavite.
Mm.
Alalahanin mo rin, Claire Castro, na ang pangunahing programa ni Pangulong Duterte bago siya naupo ay sugpuin ng droga, kaya siya nandun. Oh. Eh yung amo mo nandun, pero may nagawa na ba siya? Wala.